Yo, what up mga kabarangay? It's your boy PapaBam. Kapit na po ko sa DMB Bake Shop diri sa Kauswagan. Gitagaan na po ko nila kuan. Singalan na ni ma'am?
Custard, ma'am.
Oh, gitagaan na po ko nila ni. Kada hapit ako diri na sila ihatag maulan og hapit diri ba. Anala na mga staff oh.
Ang ipatala si Papa
Pati lang ko nila sa ilang kuan no, sa
Parang gusto siya magpalit og daghan.
Oh. Tapi lang isa ni 20.
Tag 20. Oh.
Unsa ngalan ni?
240 ang box.
240 pila ka mo sulod?
12 pesos.
Isa man ni siya kanang egg nga like mura siya kanang kuan kanang Ah, okay.
Ah, More siya ng cheap lang sa
O, tag 12 sa kuan na siya, Kauswagan, along the highway na siya kung gikan ka magi sa may Seymour. Kaduha na lang hatag sa kuan diri, sunod matag na po sila.
Sampol.
Sunod kanina po lang hatag ko kanina diri oh, kani. Apit na naman Christmas, hatag lang Christmas. Napulo kay kunan ni. <laughs> Uy, apit na po Christmas party, may sponsor sila. Oh.
Ay.
DMB Bake Shop. And actually diri ko gapalit eh.
Ah,
Oh, sa sige na ko palit diri kada na okasyon diri ko gapalitan.
Diri ka palitan. Barato ra man gud ako diri, sir.
Oh. Di ang ganahan ako dire ba kay dagko kay lang ko ano yani oh. Sa uban gagmay kay may mga dagko. Oh, mga tindira po dagko po. <laughs> Tapos sila vlogger oh, vlogger sila. Ngani ka kuha nila mga staff dire kay mahigalaon kay ba. Oh, Kauswagan na ni siya, Kauswagan at bang sa Chams. DMB Bake Shop. Aga salamat kay ate niyo ah. Thank you.